Ayan. Parang demolish ngayon dito, oh. Na-demolish. Siguro nung Kristine, ang lakas ng hangin dito, no? Sobrang. Tapos hampas ng mga alon. Ah, nandito po tayo sa Baseco compound. Ayun, nakikita nyo puro mga bahay po rito. At ayan, ah, sa pinto dahil mas ano, dagat, ang lakas ng hangin. Yun nga lang, ganito po environment dito sa Baseco compound. Sa tingin mo, ano to? Ah, ano to? Hindi, parang may mga nakatira dito, no? Tapos uh, demolish sila, no? Oo. Dino, unti-unti na dinidemolish na rito, no? Yun, no? Di ba sabi mo nakatira na kayo rito?
Hindi, hindi dito.
Saan banda?
Doon kami sa may dulo, sa may eskwelahan doon pagpasok.
Doon sa block na. Hello, naglalaro kayo? Sali kami. <laughs> Wow, sarap maging bata. No, mas eh, eh. Nakakatakot, baka maapakan mo yun, no? Mahaba. Ha? Mga dagat nila rito, madumi. Kasi nga galing sa ano, ah, Pasig River. Tapos dito na lumalabas dito sa may Baseco compound. Ah, pero lakas ng hangin dito, masarap. Pag naligo ka rito, buhangin, ano na, oh, putik na. Bate ate. Lalaro ba kayo? Sali ako. Ay, ang ganda naman nun. Bangka, patingin nga, boy. Saan sila pupunta? Ha? Boy, patingin, iangat mo yung bangka mo. Oh, sino gumawa? Wow, patingin nga, ang cute naman. Kunin mo nga, boy. Ang galing, no? Patingin nga.
Hindi, isa lang kami. Pagkain sa namin. Kain na.
Wow, ang galing oh.
Nakita lang yan.
Saan nyo nakakita?
Diyan lang din.
Sa?
Dagat. Dagat lang din.
Ito? Talaga? Kan kanino kaya to? Sayang no? Pinul, akin na lang boy.
Amin na niya.
Ha? Sira na nga oh.
Sira na nga, sisirain mo baka kay.
<laughs>
Pero na, uy, grabe ka rin, no?
Sayang. Kanino to?
Ha?
Kanino to?
Ang ganda no yan. High-tech ang gawa niyan. May panod pa.
Napulot nyo? Saan nyo napulot dito?
Oh yeah, kahit ano niya oh.
Saan?
Kala ko ano lang. Kala ko kahon.
Pa, may giraffe pa oh.
Alin? Ay, ayun no, giraffe po.
Gira.
Oh, ano yun?
Anong ginagawa nyo dyan?
Lehe. Lehe yan ah.
Nabebenta ba yan? Nabebenta yan? Talaga? Saan nang galing yan?
Dagat po. Diyan.
Sabi ko, sinisisid nyo?
Ano, marami dun oh.
Galing. Walang magnet?
Lehe. Lehe yan ah.
Galing oh. Ay, ba't nyo pinipisa? Mas matim, ano, mas maano yung timbang niya?
Pab.
Pag napipisa. Kala ko naglalaro kayo. Mga, yung banda daw, naglalaro yung mga bata. Dapat may martilyo kayo. Mga magkano ang timbang niyan?
Ito lang isang
Seven? Tapos pag-ati-atian nyo pa lima, anim.
Hindi kami sabi. Tatlo lang yun sila.
Tatlo lang sila.
Adi kayo kasali?
Aray, sugat ko.
Di ba naliligo kayo rito, boy? Hindi, di kayo nangangati dyan sa dagat?
Pwede mo angat.
Ha?
Hindi ka mangangati.
Mm-hmm.
Siya nga sa ngayon, hindi sila nangangati.
Di kayo dyan nangangati, boy?
Hindi mo.
Kasi puro basura dyan, no? Di ba? Talaga, di kayo nangangati dyan?
Nangati ka ba dyan?
Hindi? Ha?
Nangati ka dyan?
Oo, oh, nangati ako dyan eh.
Sa salabay lang yan.
Ay, kayo sanay na kayo, no? Di ba?
Maria po kami.
Ha?
Maria.
Doon kayo nakatira?
Maria. Maris ba?
Ah.
Abang ka.
Ang cute nitong bato, bato na to.
Ikaw pa sasangitan nito. Ano?
Araw-araw nang, nang, nangunguha kayo ng mga bakal dyan. Ngayon lang?
Pag may ano lang, baksak lang.
Saan pala nanggagaling?
Sa may barko.
Saan dito?
Diyan, oh, pag kumuha sila, bumagsak lang.
Ah.
Diyan, oh, may natitira.
Tapos wala pa kayong tsinelas, di kayo natatakot? Baka mabubog kayo man lang.
Toy, tutoy.
Grabe, no? Ayun yung mga bata rito, oh. <laughs> Nagkaroon sila ng mga playground. Daming bata rito. Medyo malinis-linis dito. Ah, naglalaro yung mga bata.